Ito may, ito may ginagawa tayong Honda Beat F I. Ito yung version one. By ayun, tapos yun, okay naman no, pad tapos yung in-scan natin yung injector luma error ito. Kasi yung sa inyo ano, putol. Putol yung wire, tas nawala na rin yung socket. Pangat-ngat to eh. Ingat-ngat yata ng daga. So ito. Ito yung chinek natin, binuksan natin ito. Tinanggal natin yung ito yung injector niya. Yung pinakasakit niya dito. Nawala na siya eh. Hindi ko ano kung ginawa na to sa dat dati ng, kasi posible namang mawala to. Baka ano, may nag-ayos dati tapos tinanggal siguro. Kasi ayaw lang, ayaw daw umandar. Eh sabi eh, yung ano daw, bigla na lang ayaw umandar. Tapos yung chinek nga natin, wala yung sakit niya. Tapos nakatanggal dito. Kasi dito nakalagay yan eh. Itong injector dito yan eh. Ano. Tapos yung sakit niya dito, ito. Itong sakit niya, nawawala. Ngayon, pagka wala yung sakit na yan, kasi ito yung wire niyan, nung sakit, papunta yan sa fuel pump. Pagka sinusi natin, uugong yung fuel pump para uman pumasok yung gasolina rito sa hose, papunta rito sa injector. Ngayon, pagka walang sakit to, hindi nakakabit, hindi talaga uugong ang fuel pump. Hindi bubomba yung gasolina. Ayan. Kaya, hanapan muna natin to ng sakit. Ito yung sakit niya dito. Ito yung sakit niya dito. Hanapan muna natin para maisalpak natin. Tapos matesting na natin kung gagana na siya. Tapos wala rin palang kuryente to. Wala rin nalabas na kuryente rito. Kaya check din natin kung bakit walang kuryente. Hmm. Wala naman yung sakit dito. Hindi naman nalaglag. Tinitignan natin, wala naman dito sa ilalim. Baka nandito lang siya.
So yun, hanapan muna natin ang socket para maisalpak natin. Tapos test testingin natin kung gagana na yung fuel pump at tingnan natin kung magkakaroon na ng kuryente. Kasi may redondo naman siya pag pinupush start natin. <clears throat> Yun lang, walang kuryente at yun nga, hindi bumubomba yung fuel pump. So yun. Ito guys, ano, nahanapan na natin ng ito yung socket niya. Ayan o. Ayan yung socket. Ito yung nawawala kaya ayaw. Uh, hindi nagana yung fuel pump niya. Yan. May dalawang wire lang naman yan. Dinugtong lang natin yan dito. Yan, dinugtong lang natin. Wala nang problema kung magkabaliktad yung dalawang wire na yan. Wala namang polarity yan. Basta itatap nyo lang dyan. Then lalagay nyo rito sa may injector. Yan, ganyan lang. Tapos ngayon, nung uh, naikabit na natin to. Ito, ito yung naging problema lang niya. Uh, meron na siyang kuryente. At, at umandar na nga ito. Na-testing na natin at napaandar na rin natin. Yan, binalik na natin yung ano kasi may kuryente na siya. Nung kinabit natin to, itong injector socket, nagkaroon na siya ng kuryente at gumagana na rin yung fuel pump niya. Kaya pagka sinusi natin, uugong yan. Ayun o. Ayun o, umuugong na siya. Naglulus lang yung susian niya dito. Kaya minsan, mahirap siya i-ano. Ayan o. Pag sinusi. Ayun o, umuugong na. Ayan. Kasi pag wala tong injector socket, ano yan, hindi siya uugong. Pag sinusi natin, sinusian natin, inon natin yung ignition, hindi uugong to, itong fuel pump. Kapag ka wala itong socket na to, yung wire, kasi konektado to sa E C U at sa battery. Yan, dalawang wire na yan. Kaya kailangan ano siya, yung merong socket nito na connector ron. Para pag sinusi, mag-i-engage, bubomba yung gasolina rito papunta rito. Galing dito, papunta ron. Ayun. Bubomba yan papunta rito.
Para magkaroon ng supply ng gasolina. At yun nga, yung kinabit natin to, uh, nagkaroon na rin siya ng kuryente. Kaya umandar na siya. Kaya pagka ano natin, naandar na siya. Yan. Gumana na. Yun. Umandar na siya. Bali, ang gagawin na lang natin na uh, yung minor na lang. Kasi wala siyang minor. Try natin linisan itong throttle body. Kasi maganda naman yung post nitong ano, injector. Yun na lang ang ano natin, yung malagyan natin siya ng minor. Kung wala talagang minor, hindi natin ma-i-adjust. Uh, siguro singaw siguro ang barbula. Pero gagawa na lang natin ng separate na video yan kung bakit wala siyang minor. So yung ganun lang, kaya ayaw umandar dahil nga wala ito. Wala yung injector socket. Hindi ko alam kung baka nginatngat ng daga. Kasi wala na, posible namang mahugot ng daga ito eh. Baka meron nang gumalaw. Tapos hindi na tinuloy. Kaya kasi posible namang mahugot tong socket na to. Hindi naman mahugot to ng ano, tao lang ang huhugot dyan. So yun. So yun, okay na, umandar na to. At yun na lang gagawin natin, yung hahanapan natin ng gagawa natin, ano natin yung, yung minor. Lalagyan natin ng minor kung bakit walang minor. Kasi kasi sa sa scanner, ito ngayon lumabas yung sa na-scan natin, injector yung lumabas na ano niya, na error niya. Kasi nagbi-blink yan eh pag sinusi natin. Ayun. Yung una nagbi-blink, ngayon, ngayon na ano na siya, na-fix na. Nawala na yung ano niya. Hindi na siya nagbi-blink. Yan. So ito guys yung ano niya, error niya ng una. Ayan. Injector twelve one. Yun nga yung injector na to. Wala yung socket niya. Kaya lumabas siya ang error na yan. Pero i-delete na lang, i-delete na lang natin yan. Okay na yan. Umandar na eh. Kasi ang ano lang naman ng customer ayaw umandar. Tapos ito pa pala nung nakaraan, fuse, putok din yung fuse nito.
Hmm, ten amperes na fuse. Putok din siya. Siguro nagdikit ng dalawang wire na to. Kaya siguro pumutok yung fuse niya. Kasi ano yan eh. Yung fuse na yan sa yan, injection yan eh. May nakalagay naman yan sa box. Makikita nyo kung para saan yung fuse na yan. Yan, hirap basahin ah. Maliliit eh. Pero parang sa parang sa ano to eh. Injection pump. Yan ang maliliit. Yun. Ito yung pumutok na fuse. Kaya isa rin siya sa ayaw umandar. Yun yung mga chinek natin. Kasi yung mga fuse na to, yung mga fuse na yan, dito yan, makikita nyo yan dito sa may box. Diyan nyo makikita yung kung saan yan, para saan yan. Halimbawa sa main or sa headlight, yan yan yung mga nakalagay dyan. So yun, okay na to. Yun lang, injector lang yung ano niya, problema niya. Kaya ayaw umandar. Tas fuse. Yun lang naman at okay na siya, umandar na. So yun, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor at God bless sa inyo.